Alam nyo ba mga kabos JPL, habang kami papunta sa isang warehouse na bilihan ng mga foam, kama, kami ay nakamotor lang. At inabot kami ng pagkalakas-lakas na ulan, ay iisa lang ang kapote kong dala. So pinagamit ko lang yun sa anak ko while on traveling. So syempre pagdating namin sa warehouse, basang-basa ako ng ulan. Buti na lang nag-decide ako na ilagay sa compartment ko yung jacket kong suot. So totally ang basang-basa sa akin ay ang damit ko at ang shorts ko. So habang nasa entrance kami, sa tabi ng entrance, dyan na rin ako nagpalit. Dyan na ako naghubad ng damit at isinuot ko na lang jacket kong hindi basa dahil nailagay ko ito sa compartment. About my shorts na basang-basa naman, piniga-piga ko na lang para hindi tumulo-tulo bago kami pumasok. Nga pala, sinamahan ko anak ko rito. Bumili ng foam or kama para sa higaan niya.
Hindi ka dyan, kung ano dyan, classic, perma, or plus. Tapos, sukatin natin kung gaano kakapal yung gusto mo para mapakompute natin.
May ganun.
Hmm? Oh, para mapakompute.
Wala yung mismong ano na.
Yung mismong ano na, andun, meron siyang balot. Tayo. Yan. Dito, marami dyan. Pang double deck. Dito, dito, anak.
Hindi, pang single bed.
Ha?
Pang single bed.
Pang single bed? Ah, single bed. Meron sila rito. Ayan, oh. Ayan. Meron dito.
Pwedeng ibaba. Oh.
Check mo kung ano yung... Or kung gusto mo magpa-assist tayo kung ano yung choices mo. Pero alam ko medyo mas mahal yan eh. Yung mga ganyan eh. Ayan, tinan mo to. 4,000 yata to. 4999. Doon, mas mura-mura yon.
Home lang siya.
Oo, walang ganito. Ikaw na lang bibili ng ganito.
May mga bilihan din naman na mura niyan.
Ha? Gusto mo mga ganyan, no?
Ano yung binili mo kala ano?
Bumili ko ng mga foam sa lahat.
Ganun din, ganun.
Oo, tapos sinukat ko lang kung ano yung gusto kong kapal.
Tapos i-estimate.
Hmm?
Tapos i-estimate.
O, papakompute mo kung magkano yun. Depende sa'yo kung ano gusto mong kapal. Tapos papakompute natin. Tapos yung haba niya, ikaw mag-calculate nun sa double deck mo.
May ganun, wala yung mismong size na pang single bed.
Meron, meron. Meron sila nun. Meron silang sizes nun. Pwede i-suggest yun.
Ganun na lang, tapos pang single bed.
Ha?
Pero mamili ka muna kung gaano kalambot yung gusto mo. Kasi meron sila rito ano yun. Ito yung Plus Perma Classic.
Pareho lang naman.
Hmm?
Pareho lang.
Sir, ano yung masasuggest mo for ano, for single bed?
Single bed.
Yes, gaano kakapal? Ito gagamitin ko. Ito yung i-order namin.
Ang regular thickness namin is 4 and 6.
4 and 6, gaano kakapal yun?
Pag 4, ganyan na po. Pag 6, ganito na po.
Pag 6, ganito kakapal. Pag 4, gaano kakapal? Ah, ito lang.
4 na yan.
Ito, 1, 2, 3, 4 inches.
Ganito kakapal? Tama ba?
Kapal naman yan.
O ganyan?
Mahirap na ito bitbitin mo.
Hmm? Sa ano, sa taxi. Kasi nakamotor tayo eh.
Pag 4, ganito lang.
Hmm?
No.
Ayan pala, may mga ano sila oh, 4, 5, 6 oh. Ayan oh, 4, 5, 6. Meron silang ano.
Pag 4 inches lang na ano.
Ayan, 4.
Ganito lang, na single bed.
Oo.
Na size.
Mm.
5.11. Gusto niyo ma'am, 55 lang natin. Kasi ano po ang 140 cm is equal to 55.11 inches. Kung gusto niyo ma'am, gawin natin 55 lang. Pwede naman. 55 lang ma'am.
Sa bagay, konting-konti lang naman pag sumobra, no?
0.11, oo. 55 na lang ma'am.
Ano ba siya? Pag yung 0.1, konti lang naman ako.
Opo, 11 ma'am.
Kasi sa ano yan eh, sa width.
Konti lang naman.
Baka mamaya hindi ko masya siya sa pinaka.
Oo, mas maganda may mas maluwag na konti.